Patubuin muna natin.
Ah, so, ang mangyayari po nito, mamaya mo isasalang, ipapamigay mo to mamayang gabi pa.
Oo. Oo. Oo, mamayang gabi kasi mamaya pa naman ang uwian nila.
Ah,
So at least masurprise sila at syempre gutom na gutom ang mga kasamahan ko galing sa trabaho.
oo, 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 kaya nga eh.
At saka syempre pagdating sa bahay, ang sarap sa pakiramdam pag merong maabotang mga pagkain, ganon.
Yun, napakaganda talaga yung plano niya.
O, di ba?
Tapos isa pa guys, talagang iba talaga guys yung talagang yung mga taong masisipag na mga nanggaling po diyan sa Pilipinas, sa probinsya.
Mm.
Dahil katulad nga guys sa kanya, di ba? Hindi talaga siya mapakali na wala talaga siyang pagkakakitaan. Kahit nung nagtatrabaho pa po siya sa bahay, yan sabi niya, nagluluto na rin talaga siya ng mga nagbibigay na siya ng mga tinapay at pag may bakante po siyang oras, yun, idinideliver po niya sa ating mga kababayan din. Tapos sa mga gusto rin po na, sa mga nag-order din po, ganun din po ang ginagawa niya. Talagang may oras din po siya sa pagluluto para makapag-deliver lang, para magkaroon po ng extra income. Di ba tama po yung magsabi mo sa akin kanina?
Tama.
Kaya yun guys, oh, yan, matitikman din po natin mamaya yung pandesal na lulutuin niya po.
Tama. Oo.
Kaya napakalaking blessing talaga to si Idol Pine dahil parang katulad din natin guys na hindi talaga tayo guys na talagang nandiyan po yung puso talaga natin sa kapwa po natin na gusto natin palagi tayo nakakatulong. Yung blessing kasi yon, pag nakakapagbigay kasi tayo guys ng blessing, parang inahanap-hanap po natin yan dahil napakagaan din guys sa pakiramdam at mga more on din guys ang mga dumarating sa atin na blessing.
Tama.
Kahit sabihin natin minsan nahihirapan din tayo pero hindi po tayo sanay dahil kung baga may mga taong lumalapit sa atin na katulad pag gumagawa tayo guys ng kabutihan, talagang hindi rin nakakalimutan ng mga taong ginagawa natin ng kabutihan na babalikan tayo nila, kukumustahin kung ano yung mga problema. Yun ang kagandahan talaga sa isang tao talagang gumagawa ng kabutihan po para sa kapwa natin. Katulad rin ni Idol Pine, yun din po ang ginagawa natin. Both po kami. Kaya, di ba sabi mo Idol Pine, guys, niyaya po ako ni Idol Pine na magluluto na po kami ng, anong lulutuin po natin Idol Pine? Yung mga ipapamahagi po natin yan sa mga kababayan po natin.
Ano, pagkain, yung ano, pansit, oo, spaghetti, or kung ano na lang, basta meron tayong ipamahagi sa ating mga kababayan na syempre yung less ano yung income, at least kahit papano makatulong tayo.
Pansit, spaghetti. Kung ipapamahagi, kababayan. Apo. Pero ang kagandahan po, Idol Pine, kasi sa totoo lang naman, makakatulong tayo sa ano, talagang hindi rin maiiwasan talaga yun na hindi rin u-order yan sa'yo, lalo na kung matitikman yung luto mo. 'Di ba?
Wow!
Yun ang kagandahan talaga dyan, guys. Hindi talaga mawawala dyan yung magtatanong, baka pwede naman ako mag-order. May mga ganun na magiging insidente, 'di ba?
Mm.
Kumusta nga po? Saan ka po pala sa atin sa probinsya natin?
Ay, nasa ano ako, sa Mindanao, Agusan del Norte.
Ah,
So, ngayon, nasa Cabadbaran City po ako ang aking family, but originally from Butuan City.
ah, Butuan City.
Oo.
Ah, mga, di ba tapos na po yung kontrata po?
Yan.
Kahit minsan po ba nakauwi ka na rin sa atin?
Oo. Last ano, nung nag-pandemic, hindi na ako nakauwi, oo.
Ah, hindi.
Kasi pinapunta ko na yung anak dito.
Ay, parehas pala tayo. Anak, ay, nakapunta na po pala siya dito.
Pinapunta ko na lang, so para hindi nagagastos siya na lang.
Ah, ah,
So, kaya yun, hindi na.
hindi na.
Kasi mas magastos.
Mm. Kaya guys, suportahan po natin yung kanilang kanyang Facebook account dahil isa rin po na Good Samaritan na makakasama po natin si Idol Pine. Napakalaking blessing talaga na may makakasama po tayo na Good Samaritan din. Kaya Idol Pine, shout out mo na lang po yung pamilya mo sa Pilipinas.
Ayan, so shout out sa aking mga followers, ayan, sa aking mga friends and relatives, and also sa aking family na nasa Cabadbaran City right now.
Mm. Mm. Apo. Ah.
So shout out sa inyong lahat.
Mm.
Sana nasa mabuting kalagayan po ang family ko at sa buong mga ano na mga followers and friends natin.
Mm. Po. Ah, yun nga nakakatuwa guys, dahil kaming dalawa magko-collabs po kami. Napakalaking blessing po yung para sa iba po natin na kababayan na lang gagawin po natin guys ay tutulong po tayo kung ano man yung mga kung sino man po yung mga nakikita nito na humingi po ng tulong, kung ano po yung magagawa natin ay talagang gagawin po natin. So maraming maraming salamat po, Idol Pine, dahil pinagbigyan mo po ako.
Thank you so much, Idol Marvin, no, sa pagkakataon at nadalaw mo rin po ako dito.
Ito po. Ah, ah, apo.
Ayan, so at alam ko nga napakalaki na ang mga ano mo, ang grupo mo at sana ma-follow din ako nila.
Mm. Apo.
Ayan, so thank you so much.
Okay. Yan guys, ito po yung kusina. Thank you so much guys at papalo po siya. Don't forget guys at paki-subscribe po sa kanyang Facebook account, sa kanyang YouTube kung may YouTube po siya. Thank you so much guys at maraming maraming salamat po at magandang hapon po. At sana po guys, huwag niyo pong kakalimutan na i-follow siya para magkaroon po siya ng maraming followers dahil talagang ang content din niya, ang gagawin niyang content creator ay katulad din po ni Idol Mars na isang Good Samaritan. Ito dapat guys yung mga pinapalo natin dahil pag gumagawa ng kabutihan dapat guys ito yung ating tinutularan na ipapalo po natin, suporta natin. Maraming maraming salamat talaga Idol. Thank you so much. Okay po, bye-bye.